Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Tama ang ginawa mo kanina. Hinimok mo ang iyong spiritual na lakas at dahan-dahan mo itong sinasalin sa bagay na iyan. Maaari mo itong gawin ulit sa lugar na iyon. Nakakatiyak ako na ang bagay na iyan ay mapapagana mo na at ang portal patungo sa mundo ng mga lahing engkanto ay lalabas na, sabi ni Matandang Loreto kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay ngumiti at sinabi, kaya pala kahit anong pagsalin ko ng aking spiritual na lakas sa bagay na ito ay hindi nagpapakita sa atin ang portal. Napakahusay mo Matandang Loreto. Napaliwanag mo ng husto ang mga pangyayari. At napagtanto mo ng mahusay ang mga senaryo na ang portal ay lumalabas lamang sa iisang lugar at iyon ay nasa masukal na lugar na iyong turo-turo. Napakalaking tulong ng pagkakaalam mo tungkol sa bagay na ito at kung saan lang gumagana ang bagay na ito. At kung saan lang lumalabas ang portal. Salamat sa tulong niyong lahat. Akala ko ay magkakaroon pa ng problema bago mapagana ang bagay na ito. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Matandang Loreto, ito ay muling nagsalita at sinabi, Sect Master Darryl, maaari ka na tumungo sa lugar na iyon at subukan muli na isalin mo ang spiritual mo sa bagay na iyan. Upang ikaw ay makapunta na sa mundo ng mga engkanto. Mag-iingat ka lang Sect Master Darryl. Dahil ang lakas din ng lahing engkanto ay hindi basta-basta. At ang mga ito ay gumagamit ng mga pambihirang mga kasanayan at masyado silang mapanlinlang. Aantayin namin ang inyong pagbabalik ni Emperor Zubaji, sabi ni Matandang Loreto. At si Matandang Berhina ay nagsalita din at sinabi, tama si Loreto Sect Master Darryl. Alam namin na ang iyong lakas at spiritual na tinataglay ay hindi matutumbasan ng mga lahing engkanto.
Ngunit ang mga lahing engkanto ay mapamaraan. At ang mga engkanto ay masyadong mga tuso. Kaya mag-iingat ka, Sect Master Darryl. Pagdadasal namin lahat ang iyong magiging tagumpay. Sabi ni Matandang Berhina. Nang marinig ito ni Darryl, si Darryl ay ngumiti at sinabi, "Salamat sa inyong mga paalala. Hayaan niyo ako ay mag-iingat at hindi ko mamaliitin ang mga lahi ng mga engkanto. Muli nagpapasalamat ako sa inyong lahat. At ngayon oras ako ay lilisan na sa inyong magandang lungsod." Sabi ni Darryl nang nakangiti. At ito ay naglakad na sa direksyon na tinuro ni Matandang Loreto. Patungo sa masukal na lugar na mayroon ang bundok na kinalalagyan ng lungsod ng mga matatandang manggagamot. At si Darryl ay muling lumingon sa mga matatandang manggagamot at sa paglingon ni Darryl, ang lahat ng matatandang manggagamot na sila Matandang Pampilino, Matandang Loreto, Matandang Berhina at ang ibang matatandang manggagamot ay labis na kumaway kay Darryl. At nang makita ni Darryl ang pagkaway ng mga matatandang manggagamot, si Darryl ay ngumiti at si Darryl ay kumaway din. At si Darryl ay bumalik sa pagtingin sa direksyon patungo sa masukal na lugar at ito ay nagpatuloy na sa paglalakad. At sila Matandang Pampilino, Matandang Berhina, Matandang Loreto at ang ibang matatandang manggagamot ay pinagmamasdan ang figure ni Darryl habang ito ay naglalakad. At si Matandang Pampilino ay nagsalita at sinabi, "Mga kasamahan na manggagamot, sa tingin niyo ba magagawa ni Sect Master Darryl na matalo ang lahi ng mga engkanto ng mag-isa lang? Alam naman natin ang lahi ng mga engkanto ay nagtataglay din ng sobrang lakas na spiritual lalo na ang kanilang hari na si Haring Hari. Hindi ba natin nilagay sa panganib ang buhay ni Sect Master Darryl?" Sabi ni Matandang Pampilino. Nang marinig ito ng lahat ng mga matatandang manggagamot, si Matandang Berhina ay nagsalita at sinabi, "Yun din ang pinangangamba ko na baka mapahamak si Sect Master Darryl sa lahi ng mga engkanto. Sana naman ay walang mangyaring masama kay Sect Master Darryl. At sana makaya niyang mag-isa na labanan ang lahi ng mga engkanto." Sabi ni Matandang Berhina, at si Matandang Loreto ay nagsalita at sinabi, "Pampilino at Berhina, manalig na lang tayo sa kakayahan ni Sect Master Darryl. Ang lakas na spiritual ni Sect Master Darryl at ang kanyang katalinuhan sa bawat larangan ay kakaiba sa lahat. Kaya nararamdaman ko na magtatagumpay siya na malabanan at matalo ang buong lahing engkanto na kahit ang hari nila na si Haring Hari ay hindi matatalo si Sect Master Darryl. Nung una ay nangangamba din ako. Ngunit nang makita ko sa mga mata ni Sect Master Darryl at marinig ang kanyang mga binitiwan na mga salita, Ito ay nakakasiguro na siya ay magtatagumpay. Kaya magtiwala na lang tayo kay Sect Master Darryl na kaya niyang mailigtas ang ibang mga tao na kinubkob at ginawang alipin ng mga engkanto. At ang sumpa sa atin ng kanilang hari na si Haring Hari ay mawala. Para mawala iyon, nakakatiyak ako na mapapaslang ni Sect Master Darryl si Haring Hari ng lahing Engkanto. At malalangin na lang tayo ng sabay-sabay sa bawat araw na magdadaan habang si Sect Master Darryl ay naroon sa mundo at kaharian ng lahing Engkanto. Iyon lang ang maitutulong pa natin sa kanya. Ang pagkatiwalaan siya at ipagdasal ang kanyang magiging tagumpay. Sabi ni Matandang Loreto kila Matandang Pampilino at Matandang Berhina. Nang marinig ito ng lahat, si Matandang Berhina ay nagsalita at sinabi. Tama ka Loreto, magtiwala na lang tayo kay Sect Master Darryl at panghawakan ang kanyang mga pangako. Halikayo ipagdasal natin ang magiging kaligtasan ni Sect Master Darryl patungo sa mundo ng lahing Engkanto at para sa magiging tagumpay niya. Sabi ni Matandang Berhina. At ito ay dahan-dahan naglakad papasok sa kanyang tahanan. At sila Matandang Pampilino, Matandang Loreto at ang ibang matatandang manggagamot ay sumunod sa likuran ni Matandang Berhina. At ang lahat ng matatandang manggagamot ay pumasok sa tahanan ni Matandang Berhina. At sa ilang minuto ang lumipas, si Darryl sa mga oras na ito ay naglalakad ng maingat sa masukal na lugar. At si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Nandito na ako sa masukal na lugar na ito. Saan kaya banda dito ang eksaktong pwesto na kung saan ang portal ay lumalabas?" Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At si Darryl ay tumingin sa paligid ng masukal na lugar. At sa pagtingin ni Darryl sa isang direksyon nakita niya ang isang makinis na bato na nakatayo. At si Darryl ay naglakad patungo dito. Nang makarating si Darryl sa harapan ng bato na nakatayo, si Darryl ay nagsalita at sinabi sa mahinang tono. Ang bato na ito ay hindi basta-basta bato. Bakit nakakaramdam ako ng kakaiba sa bato na ito? Tama, mukhang ang bato na ito ang palatandaan ng mga lahing engkanto kung saan nila pwedeng gamitin ang bagay na aking hawak-hawak ngayon upang lumabas ang portal patungo sa kanilang mundo at kaharian. Mukhang tama nga ako, sabi ni Darryl. At si Darryl ay nagpasya ng himukin ulit ang kanyang spiritual na lakas. At dahan-dahan sinasali ni Darryl ang spiritual na lakas sa maliit na bagay na bilog na kulay itim na kanyang hawak-hawak. At maya-maya, biglang may lumabas na napakaliwanag na bilog. At si Darryl ay napangiti sa oras na ito. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, "Hindi nga ako nagkamali. Dito nga lalabas ang portal patungo sa mundo ng lahing engkanto." Sabi ni Darryl sa mahinang tono. At si Darryl ay tumingin sa direksyon kung nasaan ang lungsod ng mga matatandang manggagamot at si Darryl ay bumulong sa kanyang sarili at sinabi, "Aking mga seniors, hindi ako magtatagal sa mundo ng mga engkanto. Tatapusin ko agad ang mga dapat gawin upang ang sumpa sa inyo ng hari ng mga engkanto ay mawala."
At si Darryl ay kumuha ng isang tangkay ng puno. At si Darryl ay nag-iwan ng mga salita sa lupa. Si Darryl ay umukit ng iilang mga salita sa lupang sahig malapit sa portal. At si Darryl ay napabulong at sinabi, "Magkikita muli tayo aking mga seniors." Sabi ni Darryl sa kanyang sarili at ito ay nagpasya ng pumasok sa loob ng portal. At sa pagpasok ni Darryl sa portal, ang liwanag ay biglang naglaho. At ang lahat ay nanambalik sa normal. At sa ilang minuto na pagdadasal ng mga matatandang manggagamot, si Matandang Pampilino ay hindi na nakatiis at dinilat nito ang kanyang mga mata at ito ay tumayo mula sa pagkakaluhod. At ito ay dahan-dahan lumabas sa tahanan ni Matandang Berhina. At si Matandang Pampilino ay naglakad sa direksyon patungo sa masukal na lugar. At habang naglalakad si Matandang Pampilino ito ay nabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Napagtagumpayan kaya ni Sect Master Darryl na mapalabas ang portal?" At sa ilang minuto ang lumipas, kung napagtagumpayan niya nga ito, baka si Sect Master Darryl ay sa mga oras na ito ay naroon na ngayon sa mundo ng lahing Engkanto. Sabi ni Matandang Pampilino, at siya ay nagpatuloy sa paglalakad. At nang makarating na si Matandang Pampilino sa masukal na lugar, wala na siyang naabutan na figure ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!